Yo! Magandang umaga mga katroops! Welcome back nga pala sa aking YouTube channel. Jay-ar Rock Bike nga pala nagbabalik. So ngayong umagang ito, pupunta nga pala tayo sa Cafe in the Sky sa Taytay Rizal. So kita-kits mamaya ha. Bless up! Mga troops, balik kasama nga natin si Repang Box. Siya yung makakasama natin papuntang Cafe in the Sky sa Taytay Rizal. So ingat sa atin ha, bless up. Kita-kits yo! Good morning mga katroops! Time check po natin, 6:15 in the morning. So eto, dire-diretsuhin natin to. Tatagos tayo ng Santa Lucia East Grand Mall. Then Cainta Junction. Tapos malapit na po ron yung Taytay kung saan papasyalan natin o aahunin natin ang Cafe in the Sky. Masarap daw ang kapihan doon sa may tuktok ng Cafe in the Sky. Overlooking po doon mga katroops. So samahan nyo kami ha. Tara na't magkape sa Cafe in the Sky. So mag-aakay tayo ng bisikleta ngayon dito sa may overpass para maitawid natin papuntang Cainta Junction. Hirap mag-akay dito mga katroops. Woo! Ayun, kung mapapansin nyo sa kabila niyan, yan yung Santa Lucia East Grand Mall. Dahil mga bikers, oh. Putok na nga po ang haring araw. So itong Cafe in the Sky na to, malapit lang to sa Marikina. Papunta ron, nasa 22 kilometers din. Aahunin lang natin to. Kumbaga short ride lang tayo mga troops. So samahan nyo kami ha, hanggang sa matapos. Sisilayan natin ang ganda ng Cafe in the Sky. Alright.
Good morning mga katroops! Time check natin, alas 7 ng umaga. So nakapasok na nga tayo dito sa Taytay Rizal. Kasalukuyan pa natin hinahanap ang Cafe in the Sky. So ang daming mga nagsi-ahon ng mga siklista ngayon, mga nakasabay natin kaganina. So stay tuned lang tayo mga katroops ha. Kaya pala si Repang Box, kasunuran natin. So tayo mamaya ayaw ha, magkakape tayo sa taas ng Cafe in the Sky. PCO, thank you. Alright, mga troops. Eto, umpisa na nating umahon papuntang Cafe in the Sky. Andito pa lang tayo sa may Bukana. Nag-uumpisa pa lang tayo. So, samahan nyo kami hanggang sa mga rating sa dulo ng Cafe in the Sky. Kita kits, yo! Hintayin natin dito si Repang Box. Tayo umahon ngayon mga troops. Araw kasi ng linggo eh. Hiningal. Pencil oh. Yun, kinayo. Yeah, diretso lang. So ito yung way papuntang Cafe in the Sky mga troops. Yan taas na yan kung mapapansin nyo. Doon muna kayo, manggagaling muna kayo doon sa may baba oh. Aahon muna kayo dyan. Ang entrance natin dito is pag sa bike, 10 piso. Sa motorsiklo, 20 pesos. Sa sasakyan naman is 30 pesos. So, aahon na nga tayo maya-maya lang. Ngayon si Repang Box, kasamahan nga natin.
Stay tuned mga katroops ha. Medyo malapit na tayo sa tuktok ng bundok ng Cafe in the Sky dito sa may Taytay Rizal. O, kita kits mamaya. Peace yo. Woo! Ito na mga katroops. Malapit na tayo sa may Cafe in the Sky. Dahil umahon ngayon, no? Mga katroops natin, mga siklista. You know, overlooking. Dito lang yan sa may Taytay Rizal. Maraming dayo ngayon, araw kasi ng linggo eh. Sa mga gusto magpunta rito, open for public. May entrance nga lang. Yo. Doon tayo mamaya pupunta. Alright. What's up mga troops? So bali, andito na tayo sa may tuktok ng Cafe in the Sky dito sa may Taytay Rizal. Pagka pupunta nga pala kayo dito, kailangan agahan nyo. Kasi sa mga ganitong oras, medyo tirik na ang araw eh. Maraming overlooking dito, kung mapapansin nyo, makikita nyo. At yung Cafe in the Sky, na pwede kayong kumain at magkape, dun gawi. May entrance nga pala rito, kung kaganina ay napansin nyo, 10 piso sa bike, 20 pesos sa motorsiklo at 30 pesos sa sasakyan. Okay dito mga troops, maganda rin yung ambience niya. Abot tanaw yung dalampasigan ng Laguna Bay. Kung mapapansin nyo, andun oh. Maraming nag-ahunan ngayon dito kasi nga araw ng linggo. So pasyal kayo dito minsan mga troops dito sa may Taytay Rizal sa Cafe in the Sky.
Few moments later.
Mga troops, touchdown, Cafe in the Sky.
Yeah.
So kakakain nga lang namin dito, kumain kami ng bulalo. Joke lang ha, pero goto lang yon, napakasarap with egg. Di na kami nakapagkape, pero masarap ang kape nila rito, pasyal ko minsan. So maya maya, alis na rin kami, uwi na rin kami ni Repang Box. Pasyal kayo dito minsan, napakaganda ng mga views dito, tsaka marami rin mga pumapanik, umaakyat. So maraming salamat sa lahat, sa mga supporters namin dyan ha. Hanggang sa muli, thanks for watching. Thank you.